Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So ayun, andito pa rin tayo ngayon sa isla ng Boracay. O, di ba? Bonggang-bongga. So again, thank you WeServe Corporation for sending me here. So sila yung nagpapunta sa akin dito. Sa mga susunod kong videos, magre-review ako ng mga WeServe products. So meron silang mga barley, merong citrus, meron ding shampoo, at saka yung sinasabi nilang bestseller na tooth powder. Ayan. So, i-check natin lahat yan, i-review natin. Titignan natin isa-isa kung maganda. So mga ka-Budol, if you're interested sa mga WeServe products, you can contact them at these numbers. Sa WeServe, pag ikaw ang bida, bansa ay aasenso. So thank you, thank you so much, WeServe Corporation. So anyway guys, ayan, nakikita nyo, nandito ako ngayon sa Station 2 sa D-Mall dito sa Boracay again. So ngayon medyo madilim na dito kasi marami nang nagsasarang store. Ang oras ngayon is 11:48. So ayun, so kung pupunta kayo dito ng gantong oras, medyo marami na talagang sarado. Pero tignan natin doon sa beachfront kung okay pa yung mga tindahan doon. Tsaka syempre magbabar tayo. So try natin magbar, di ba? Syempre papalagpasin ba natin yun? Nandito na tayo sa Bora. So let's experience the nightlife in Bora. Oh, kabog! <laughs> Ayan, malapit na kami sa beachfront and ayan, medyo buhay pa rin naman yung place. So syempre marami pa rin gustong gumimik, di ba? Kahit midnight na. So, ayan na siya. Oh my God, party party! <laughs> I'm so excited na. Ayan. So meron na akong pupuntahan dito, which is yung Om Bar. Kasi sabi sa akin maganda daw doon. So yun yung itry natin. So guys, ayan oh, merong mga bar talaga dito ng ganitong oras. So kung nakikita nyo,
Wow!
pwede rin kayo dyan tumambay. Epic, di ba? Okay din doon. Okay din. So ito guys, so pwede rin dito mag-chill dito sa Uptown Hotel. Sa tapat ng Uptown Hotel. O, di ba?
Nagambal ko sa ganap actually, ang bakla niya.
Ayan. O, di ba? So merong nag-gigitara. So okay din doon. So gusto nyo mag-chill doon, di ba? Why not?
Ayan, so dito, ayun. Hello. Saan na ako? <laughs> Ang dilim. Pero <clears throat> may tao pa naman. OA lang ako. <laughs> So ayan na guys, 'di ba? Meron pa ring few shops na bukas. So, di pa rin kayo magugutom kahit ganitong oras. 'Di ba? So, ayan. Madilim na talaga dito guys. Hindi ko na <laughs> nakikita yung nilalakaran ko. So, ayan. So, may madadaanan na naman tayong isa pang bar. So, as I can see, ayan, ang daming ano, foreigner. Go, go, go tayo. Hanap tayong afam. Chareng! <laughs> Ayan, no, pwede rin dito. So, diba? Pwede rin kayo dito sa kabila. Pwede rin dyan. Diba? And then, ang mga afam, kung nakikita nyo sa likod. So, medyo madilim. Pero, party-party din talaga sila. <laughs> Ito pa yung isang pwede nyong tambayan dito for party-party guys. So, ito yung isa pang bar dito. Ito yung Wave Bar and Lounge. So, okay. So, pwede rin kayo dyan mag-chill. Diba? So, this is the nightlife pala here in Boracay. Not so bad. Actually, I've expected na mas marami pang tao ng ganitong oras. Pero hindi rin pala. Sakto-saktuhan na lang din. Ayan na guys. So, as I can see, malapit na kami sa Om Bar. Yeah! <laughs> Party-party na tayo. So, eto na yung pupuntahan namin. Yung Om Bar. Yeah! So guys, eto na yung Om Bar. Pakita ko sa inyo. Yan, dyan tayo pupunta. O, diba? Payment ako eh. So, ito na guys, nakapasok na tayo dito sa Om Bar. So, very nice. So, for your 300 pesos na entrance fee, meron ka ng one complimentary drink. Ayan. So, consumable naman siya eh. So, good, good yun. Sulit na sulit yun. Tara guys, pasok tayo.
Wow!
So mga ka-Budol, kung nag-enjoy kayo dito sa video na to, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification button para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So ayun mga ka-Budol, 3 AM nga pala nagsara yung Om Bar and ito, naglalakad na ako pabalik sa hotel ko. Ayan, ang dilim. So this time, 3:15 AM na. So pag ganitong oras, wala na masyado talagang tao dito sa Boracay. And ayan, as you can see, ganitong oras may security. So good thing. <laughs> Very good job, sir. Ayan, no. So very safe kasi kahit ganitong oras, may mga security nagbabantay. O, di ba sakto pa yung daan ko. So, ayun. So, marami nang sarado, pero ayun nga, safe pa rin naman kasi nga merong mga security kagaya nun. So, ayun mga ka-Budol. So, punta na talaga kayo dito sa Boracay Island. Super sulit!
So ayun mga ka-Budol, I had a blast last night. Eto nga, <laughs> medyo puyat pa, pero grabe yung experience talaga noon. Super saya. Pero guys, paalala lang, kapag pumunta tayo sa mga ganong lugar, syempre napapadami yung inom natin. Ayan, lalo na yung mga kain ng pulutan. Naku, makolesterol yung mga yan. So maganda talaga na nagte-take tayo ng mga food supplements, katulad na lang ng mga products ng WeServe Corporation. Meron silang iba't ibang magagandang food supplement na makakatulong sa atin araw-araw. Meron silang Prime Cell at saka yung HeartMate na good for the heart, at saka meron din silang barley para ma-cleanse yung stomach natin. Also, maganda rin yung citrus juice nila for our immune system. So mga ka-Budol, if you're interested with WeServe products, you can contact this number. Or you can message me through my Facebook account, Jeng's Review Corner. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits ulit tayo sa next video ko ha. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!